Mainit ang hangin na parang hinihigop ng sementong bitak-bitak ang bawat hininga, amoy usok ng jeep at tostadong mantika ang paligid. Sa makitid na bangketang katabi ng lumang pader, may lalaking marungis na nakaupo sa pagitan ng dalawang sako na para niyang unan at sandalan. Gusgusin ang t-shirt, punit ang shorts, at makapalang patong ng alikabok at grasa sa braso. Sumalampak sa harap niya ang isang pulis na buo ang tindig, asul ang uniporme, nakasombrero, matikas ang sinturon, pulis ang borda sa dibdib, at galit na galit ang daliring nakaturo karang sibat. "Hoy, ilang beses na kitang sinabihan, bawal umistambay dito. Nilalapitan mo ang mga dumadaan, hinihingan mo ng pera." Sigaw ng pulis at parang pumintig pa ang ugat sa sentido nito. Napalingon ang mga tao sa paligid, mga nanay na may dalang eco bag, binatang nakasando, tindera sa ilalim ng payong nakahel, lahat sumisiksik sa gilid ng bangketa na parang nanonood ng libreng sine. Huminto pa ang isang berdeng jeep sa gilid, bumulagta ang preno at sumilip ang konduktor. Walang imik ang taong grasa. Bahagyang nag-angkas ang tuhod, nakatingala sa pulis na parang kinikilatis ang bigat ng bawat salitang tumatama sa kanya. "Sir," mahina pero malinaw ang boses. "Wala po akong hinihingi. Dito lang po ako nakapahinga. Masakit ang tuhod ko." "Huwag mo akong sinasagot," singal ng pulis at marahas na itinulak ng sapatos ang sako sa tabi ng lalaki, gumulong iyon, kalansing ang tali. Napapitlag ang ilang nakamasid, mula sa likod ay may nagvideo sa cellphone, nakatutok ng tahimik. "Ano bang pangalan mo?" tanong ng pulis, kamay sa baywang, parang handang humablot ng baton. Walang sumagot. "Ayaw mo magsabi? Sige, tuturuan kita ng leksyon." Tumuwid ang likod ng pulis, humakbang palapit at doon parang automatic na nagliyab ang bulungan. Sobra naman yan. Taong grasa lang ba't ganun? Baka naman may kasalanan. Nagbukas ang pinto ng tindahang luma sa dulo ng iskinita, lumabas ang ali na si Eva, hawak ang plastik ng tinapay. "Sir," tawag niya, "hindi po yan nanghihingi. Dire-diretso lang yan, dito lang humihinga kapag tanghaling tapat. Kahapon nga pinulot pa niya yung nahulog kong barya." Hindi kumurap ang pulis. "Hindi kita kausap." "Pero sir." "Hindi. Ako ang batas dito," madiin nitong sagot at muling itinuro ang lalaki. "Tayo ka. Sumama ka sa presinto." Napailing ang taong grasa at may liit na pagod na umagos sa bibig. "Kung may kasalanan po ako, sasama ako. Pero kung wala, pwede po bang kaunting awa?" Doon tumawa ang dalawang tambay sa tabi ng poste, yung tawa na may kasamang pang-uuyam at nahiyaw ang isa. Aba, drama! Ngunit may batang lumapit, bitbit ang plastik ng yelo, kumapit sa laylayan ng t-shirt ng taong grasa. "Tatay Doro, masakit pa ba ang tuhod niyo?" bulong nito. Di naman ng lalaki ang buhok ng bata at tinangguan saka muling tumingin sa pulis. "Mang Doro pala pangalan mo ha," anas ng pulis nanliliit ang mata. "Doro, anong apelyido?" Walang sagot. "Sakay!" sigaw nito, parang sirena.
Ilang sandali pa, isang segundo, mahaba kung natatakot ka. Dumating ang dalawang kabaro, parehong asul ang uniporme, pero mas bata, may bahid ng pag-aalinlangan sa mata. "Sarge," sabi ng isa, "baka pwedeng tawagin muna si Kap, may nag-aaberi sa kanto, may away sa jeep." "Ako na ang bahala rito," sagot ng mas matanda na pulis, hindi inaalis ang tutok ng daliri sa mukha ni Doro. "At kung hindi ka gagalaw, ikaw ang papasagutin ko." Umangat ang kilay ng kasama pero umatras. Muling nag-cross ang tingin ng pulis at ng taong grasa. Sa pagitan nila, kumikirot ang hapon, liwanag na mapusyaw, dabok na umaaligot, at katahimikan ng isang taong kay tagal ng sanay pagbintangan. "Sir," singit ni Eva, "may CCTV dito sa tindahan, pwedeng i-check na hindi siya nanghihingi para tapos na." Inirapan siya ng pulis. "Huwag na natin patagalin. Public nuisance yan." At aabutin na sana ng pulis ang braso ni Doro nang bigla nitong pinulot ang nagulong sako sabay dahan-dahang tumayo. Mabilis ang inaasahan ng lahat, sigaw, kadena, suntok, ngunit ang sumunod ay mas mabigat pa. Humakbang si Doro palabas ng lilim, umangat ang kanyang ulo, at sa pagkadikit ng araw sa kanyang mukha, natanggal ang ilan sa introduksyon ng gusgusin. Kita ang talim na buto ng ilong, ang dating tikas ng panga, ang mata na, oo, pagod, pero hindi hungkap. "Sige po, kung kailangan niyo akong dalhin, pero may hihilingan lang ako bilang mamamayan." "Ano yun?" Pabalang. "Ilista niyo ang buong pangalan niyo pati badge number." Mariin ngunit maamo ang tinig. Natahimik ang paligid. "Bakit abogado ka?" Pilit na biro ng pulis, pero may bakas ng kaba sa gilid ng bibig. "Hindi." At sa iyong tinig, tila may nanalamig sa hangin. "Nagpa-train ako ng daan-daan yung kabaro noon kung paano humawak ng maralita ng may dangal."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
At hindi yan yung paraan. Parang sabay-sabay na sumingat ang mga jeep sa gilid. Huminto ang ingay, pati puksaw ng tambay natigilan. "Anong pinagsasabi mo?" "Tanungin mo si Jen Reyes," tugon ni Doro. At may kung anong munting apoy ang sumindi sa mata. Baka kilala niya ang pangalang Isidoro Velasco. At tila napupunit ang araw, isa-isang nahugbad na pagkukutya sa bangketa. Isidoro Velasco. Ilang bibig ang bumulong. May batang nagsabing narinig na ng tatay niya yun sa balita noon. Yung matagal ng hashtag sa lumang artikulo. Opisyal na nag-leave matapos mabulgar ang extortion ring. Nawala sa serbisyo. Kalaunay binalitang nagkasakit at nagpakalayo.
"Nagpapanggap ka," sa wakas ay naisagot ng pulis, ngunit hindi na buo ang yabang. "Kung totoo yan, bakit ka ganito ngayon?" Ngumiti si Doro, ang ngiting kalahati pait, kalahati kapayapaan. "Kasi sinubukan kong ipaliwanag ang tama sa maling sistema. At ang kapalit, naubos. Asawa, bahay, pangalan, namatay sa panganib ang kasama kong nagsumbong. Ako, pinili kong huwag mamatay ng mahal, kundi mabuhay ng tahimik at humanap ng paraan para kumilos muli." "Come on, drama lang yan," tanggi ng pulis. Pero kita ang alinlangan. "Wala akong ID." Dahan-dahang inilabas ni Doro mula sa bulsa ng punit na shorts ang isang lumang pitaka. Nangangaliskis na ang balat. Sa loob, may plastic na supot. At sa supot, isang kupas na card na halos hindi na mabasa ang larawan ng batang opisyal. Ngunit ang apelyido, Velasco, ay buo pa rin nakabukid. "Hindi nabubura ng grasa ang nakaraan," wika niya. "Pero nakakapagbalot ito ng tao para hindi agad husgahan ng mundo." Sa likod ng eksena, dumating si Cap Beth, may dalang clipboard, hinahabol ang hingal. "Anong nangyayari rito?" tanong niya. Pero bago pa magpaliwanag ang pulis, umabante si Eva. "Kap, pinipilit arestuhin ni Sarge tong si Mang Doro. Eh hindi naman siya nanggugulo. May CCTV pa kami." "Kap," singit din ng binatang nakasando, hawak ang cellphone. "Naka-livestream na to. Maraming nanonood." Napangiwi si Kap, sumulyap sa pulis. Naiinitan ng ulap ng kanyang noo. "Sarge, sigurado ka bang walang base?" "Public nuisance, Kap. Tsaka may reklamo sa ibang sityo. Baka siya rin yun." "Walang reklamo dito," banggit ng alis sa kariton. "At kung meron, pakita." Nagsulubong ang tingin ni Kap at ni Doro. "Totoo bang si Velasco ka?" bulong ng Kap. Tumango si Doro. "Kap, hindi ko ginagamit yan para sa pabor. Gusto ko lang ng katahimikan. Pero kapag may inaapak-apakan, kailangan paalalahanan." Ang katahimikang iyon ang biglang dinurog ng sirena. Hindi ng ambulance, kundi ng puting van na may markang Internal Affairs Service. Bumukas ang pinto, lumabas ang dalawang opisyal na may ID lanyard at itim na polo. "Magandang hapon," sabi ng isa. Tuwid ang tingin sa pulis. "May natanggap kaming sumbong na may panggigipit at panghahara sa area na ito. Sino si SSGT Mariano?" Dahan-dahang nagtaas ang kamay ng pulis na kanina'y matapang. "Ako."
May video raw ng pag-astang na hindi akma sa manual. At may impormasyon din kaming tumatanggap ka ng pangmeryenda sa mga vendor kada Sabado. Hindi totoo yun, mabilis na sagot ni Mariano, pero tumugon ng alaklad ang katahimikan. "Check natin," taning sagot ng opisyal at itinuon ang tingin sa CCTV ni Eva. Sa TV na luma sa tindahan, sumulpot ang playback ng nakaraang Sabado. Si Mariano, nakasombrero rin, hawak ang logbook, tumanggap ng bulsa-bulsang barya sa mga naglalako. Uminit ang batok ng lahat. "Hindi yan extortion," piglas ni Mariano. "Voluntary yun. Sa pagitan ng pulis at vendor, ikaw pa ang hindi voluntary." Sarkastikong sagot ng opisyal, saka lumingon kay Doro at bahagyang yumuko. "Sir Isidoro, salamat sa tip. We've been trailing him pero kulang kami sa on-ground witness." Parang natuyong dahon ng mukha ni Mariano, pumuslaw ang yabang. "Tip?" Gulat ni Kap. Ngumiti si Doro, marahang tumango. "Matagal ko nang minamasdan ang kanto na to, Kap. Ang daming maayos na pulis, pero may ilan na ginagawang negosyo ang puder. Hindi ko gustong sirain ang buong uniporme. Gusto ko lang kumitid ang puwang ng abuso. Kaya ka nandito sa pader na to," patlang ni Eva. Parang biglang nabuo ang puzzle. "Oo," sagot ni Doro, at harap sa Mariano. "At para maipakita sa iyo na pwede kang mamili kung anong uri ng pulis ang gusto mong alalahanin ng mga batang ito." May batang lalaking nakasilip sa likod ng jeep, nakataas ang cellphone, malaki ang mata, parang sanggol na tinuruan kung ano ang ibig sabihin ng tapang. "SSGT Mariano," mariing nasabi ng IAS. "Manahimik ka muna. Sasamahan namin kayo para sa imbestigasyon. May due process ka, pero sa ngayon, pansamantalang pansamantala kang aalisin sa duty." "Sir, inaapi niyo ako diyan." Halos mamutla ang pulis, ngunit nang subukan niyang tumutol, naalimpungatan siya sa bigat ng mga matang nakatitig. Hindi galit na hungkay, kundi pagod na ayaw na sa pamamahiya.
Dahan-dahan siyang napaatras. Parang natutunaw ang tindig. Tumingin siya kay Doro. Hindi na bilang tinuturo kundi parang humihingi ng klaseng awa na hindi niya naibigay kanina. Tumango si Doro. Maliit, mahigpit. Kaya pang umayos. Dinala ng IAS si Mariano sa van. Kasunod ang dalawang kabaro na kanina'y nag-alinlangan pa. Umiwas ng tingin ang ilan. Ang iba, humugot ng buntong hininga na parang sa wakas, may naitulak na pader.
Nanatili sa bangketa si Doro, nakasandal muli sa sako at dahan-dahang umupo. Lumapit si Cap Beth. Humawak sa kanyang balikat. "Sir, Isidoro, pasensya na kung hindi ako agad kumilos." "Kap," tugon niya, "ang mahalaga, kumilos ka sa oras na nasilip mo na ang katotohanan." Inabot ni Eva ang plastik ng tinapay at boteng tubig. "Mang Doro, baka hindi na po dapat dito," tanong niya, may halong pag-aalala. "Babalik na sana akong umupa ng maliit na kwarto kapag nakaipon." Biro ni Doro, pero totoo ang plano sa ilalim. "Sa ngayon, dito muna. May susulatan pa akong ulat at may kakausapin pang dalawang kabataan na gustong mag-volunteer sa Barangay Watch." "Kami yon," sabat ng binata na nakasando at yung bata na may yelo. "Pwede po ba kaming matuto? Kung paanong magtanong ng maayos, magbantay ng hindi mapanghusga, at pumagitna kapag may inaapi?" "Oo," sagot niya, at may ningning sa mata na matagal nang namatay pero ngayoy muling sinindihan ng maruruming kamay at ng simpleng payong na kulay kahel. Nang sumapit ang dapit hapon, nagbago ang liwanag. Mas malambot, mas mapayapa. May dumaan na jeep na nagbaba ng pasahero. Bumaba ang isang ginang na pamilyar ang mukha kay Doro. "Sir Velasco," tawag nito, mahina pero buo. Napakurap si Doro. "Ma'am Liza." "Ako nga," ngumiti ang babae, mapula ang mata. "Isa sa mga na-rescue niyo noon sa kaso sa bus. Hinanap ko kayo ng matagal. Buti na lang may nag-share ng live stream." Naalog-alog ang sikmura ni Doro. Parang biglang nagbalik ang nakaraang buhay sa isang iglap. "Kumusta na ang anak mo?" "Abogado na," sagot ng ginang at humalakhak ang mga tao sa gilid, yung tawa na masayang napaso sa loob. "Kung hindi dahil sa inyo, wala na kami." Walang masabi si Doro. Tanging pag-iling at pagpatak ng luha ang lumabas. "Hindi sa akin dahil yan. Sa mga taong naniniwala pa ring may saysay ang tama. At dahil doon," tugon ng ginang, inabot niya ang maliit na sobre. "Wala tong kapalit. Gusto lang naming may matulugan kayo. Kapag hindi niyo tatanggapin, i-donate niyo sa Barangay Watch ng mga batang to." Tumingin si Doro sa paligid, sa pader na dati parang pader ng pagiging wala.
Sa sako na una niyang maralita. Sa pulis na dinala ng IAS. Sa cop na nag-ayos ng baratilyo ng lakas loob. Sa ales sa ilalim ng payong. Sa jeep na humuhugot ng tao. Sa batang may plastik ng yelo. At naisip niya, hindi kailangang lumayo para makakita ng hukuman. Minsan sa mismong bangketa, naroon na ang hustisyang bitbit ng mga mata at kamera at pagkakaisa. Kinabukasan, bagong pintura ang guhit ng bangketa. May nakapaskil na paalala: "Igalang ang bawat isa. Walang mamamayang basura." Nagbantay si Doro sa kabilang dulo. Hindi na sikat, hindi rin santo. Taong nagkandirit sa gitna ng alikabok para ipaalala sa lahat, lalo na sa nakapusod sa kapangyarihan, na ang daliri ay hindi dapat laging nakaturo pababa. Sa presinto, may memong lumabas. Body cams on, zero collection sa bangketa, courtesy sa mahihina. Hindi lahat nagbago sa isang araw, pero may nabasag. At tuwing may lalapit na bagong pulis sa kanto, bago pa man umalingawngaw ang sigaw na, "Hoy, bawal dyan!" Si Doro na ang unang nagsasalita. Marahang buo. "Sir, pangalan at badge number pakiayos at baka gusto niyo munang makinig." Kadalasan, tumitigil ang yabang at napapalitan ng tanong. At kapag nagbabalik ang alaala ng hapon na tinitigan siya at dinuruduro, hindi iyan nagiging pait. Nagiging paalala sa lahat na walang itsurang dapat maliitin. Kasi minsan, ang taong kinukutya sa pader ay siya ring taong nagtayo ng pader para protektahan ang iba. At kung sakaling sumuko siya noon, mas marami ang nadurog. Kaya kapag may susulpot na bata at magtatanong, "Tatay Dororo, totoo bang pulis ka dati?" Sagot niya, nakangiti, "Mas totoo na dapat tayong lahat pulis ng isa't isa. Bantay, hindi berdugo. Kaagapay, hindi panghuhusga." At sa gitna ng rutang yon, dumaraan ang mga jeep, kumakambay ang payong nakahel, at ang pader na minsan naging saksi ng pangiinsulto ay naging memo board ng mga pangako.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!